So welcome Relardz T V. Okay no, supposed to be mga ka-idol ay nakita nyo to. Ito ay mga poste para sa two stories na bahay ko. So ang tanong ganito, sa two stories ba na bahay, gaano ba kalaki para magiging standard yung poste para sa two stories natin na bahay? Okay no? So kung gusto nyong malaman kung gaano kalaki para magiging standard yung poste para sa two stories na bahay natin, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So balik tayo sa tanong no, ano ba ang tamang sizes o standard size na poste para sa two stories natin na bahay? Speaking of poste, maraming sizes o maraming form yung poste na ginagamit nila. As of now, yung ginagamit ko ay rectangular size. Sa rectangular ba, ano ba ang standard size para sa two stories? Ganito yung standard size. Yung lapad niya mga ka-idol ay nasa twelve inches. Yung kapal naman ay nasa eight inches. So, pag rectangular, yung laki ng ating poste, twelve by eight inches. Kapag square yung poste nyo, yung standard size ay ten by ten inches. ten inches yung lapad at ten inches din yung kapal. So kung ganyan yung laki ng poste natin, ang tanong ganito, gaano ba kalaki yung bakal o stirrup natin? Okay, ganito mga kaidol. Yung ginamit ko ngayon ay rectangular. So kapag rectangular, yung lapad is twelve inches or one feet. So yung bakal natin mga ka-idol ay nasa ten inches lang yung bakal natin, yung lapad. At saka yung kapal mga ka-idol ay nasa six inches. Kapag ka yung ten inches ay bubuhusan natin, magiging twelve inches na yon. So nasa standard na tayo. Kapag yung kapal ng bakal ay six inches, kapag bubuhusan na natin ay magiging eight inches. So ma-reach na natin yung rectangular na twelve by eight inches. Okay. Kapag square naman mga ka-idol, yung uh, bakal o stirrup natin ay nasa eight inches.
Yung lapad niya at saka yung kapal niya, eight inches yung mga stirrup o bakal natin. Kapag yun ay nabuhusan, marireach na niya yung uh, standard size o laki ng poste na ten by ten inches.